Kung napapansin nyo mga kaibigan, napakalamig ng panahon ngayon kahit lagpas kalagitnaan na ng buwan ng Enero. Ano nga bang mga sakit na pwede makuha dahil sa sobrang lamig ng panahon? Sa linya po natin at maganda alamin natin ang bagay na to sa isang eksperto para maiwasan po natin ang posibilidad na tayo po yung magkasakit. Nasa linya po na ating komunikasyon si Assistant Secretary Eric Tayag, ang tagapagsalita ng Department of Health. Asec Tayag, sir, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Apo, magandang hapon po, sir. Kamusta na po? Si Onin po ito.
Opo.
Apo. Ano ho bang sakit na maaaring makuha natin, sir, sa sobrang lamig ng panahon?
Sa ngayon po, ang ating binabantayan ay magkaroon po tayo ng malawakang pagdami ng kaso sa influenza katulad ng nangyayari ngayon sa bansang Amerika. Bagamat ang flu season po sa ating bansa ay sa bandang Hulyo pa po. Kaya lang, dahil sa maraming mga kababayan natin ang nanggaling Amerika at ngayon bumalik na sa ating bansa, yung iba nagbabakasyon pa.
Aha.
At alam naman natin ang malamig na panahon ay conducive ho para tayo po ay mahawa sa mga tao may sintomas na. Kaya pinag-iingat po natin mga kababayan natin.
Opo. So maliban, sir, sa influenza, wala na ho bang iba pang sakit na maaaring maugnay sa malamig na panahon?
Sa ngayon po, binabantayan din natin ng tigdas na maaaring mauso sa mga bata. Chicken pox, sapagkat itong mga virus na nabanggit ko, yung tigdas, chicken pox, ay lumalabas yan sa panahon ng taglamig, katulad ngayon.
Aha.
At unti-unti, yung mga batang hindi nabakunahan sa tigdas, maaaring mahawa at dahil sa lubhang nakakahawa yan, ay maraming bata ang pwedeng dapuan ng tigdas.
Ayun.
Pagka ganon, aasahan natin na dadami yan sa pagpasok ng tag-araw. Subalit ngayon na po nag-uumpisa yan.
Ayun. So ibig sabihin,
Kaya paalala sa mga magulang, sila po ay pumunta sa health center, dala yung mga anak nila para mapabakunahan po kontra tigdas.
ayun sir, yung sakit na dengue, alam natin na usually before iniugnay ito sir pagka panahon ng tag-ulan, pero ngayon sir talagang all year round ano ho, ay talagang mapanganib ang dengue.
Tama yan. Opo, tama yan. All year round po yung dengue. Matatandaan na lumabas na rin yung chikungunya, kahawig ng dengue yan. Yung dengue, mga bata ang karaniwan nagkakasakit. Ang dinadapuan naman ng chikungunya, yung basta may edad na, mga adults, adolescents, kung saan parehong-pareho may lagnat at pamamantal ng balat Subalit, dun sa chikungunya, yung mga pananakit ng mga kasukasuan na matagal mawala. At parehong lamok po ang nagdadala ng mga virus po binanggit mo.
Mhm. Ano ba yun, sir? Parang hindi, nahihirapan na ba tayong matukoy kung, like for example, dengue kagad yung nakagat o yung lamok na may dalang dengue?
Hindi naman. Unang-una, magsuspensya tayo ng dengue, lalo na sa mga bata yan.
Mhm.
At chikungunya, kung ang pinakareklamo niya ay pananakit ng kasukasuan, o yung tinatawag nating joint pain.
Ayun.
So talagang masakit na masakit yan, halos hindi makabangon po paggising sa umaga.
Mhm. Aha.
Akala mo narereyuma po. Eh yung pala, chikungunya po yan.
Ayun. So pinakamainam, sir, kahit isang araw pa lamang ang lagnat at wag na nating antayin na magkaroon pa ng sakit na iba pa, ano ho, kundi makapagpakonsulta kagad sa doktor.
Opo, para makaiwas po sa mga sakit ng dulot ng malamig na panahon, kailangan po makapal yung ating damit na pananggalang po sa lamig. At doon sa mga nasa Baguio, Tagaytay, kailangan po talagang may tabi yung liig natin.
Mhm.
Nakabonet po tayo, proproteksyonan natin yung bumbunan natin, tsaka tenga. At saka kung maaari, meron tayong gloves o guantes para na sa ganun ay naproproteksyonan tayo laban sa epekto po ng malamig na panahon.
Mhm. Ayun. Alright. Bagamat sir, ang PAGASA sinasabing lalamig pa sa buwan ng Pebrero, ngayon pa lamang mag-ingat na po tayo na po.
Opo, at wag ho tayong maliligo sa umaga nang hindi nagpapakulo ng tubig o kaya maligamgam yung ginagamit po natin.
Alright.
Kasi ho, ang epekto ho ng sobrang lamig ay bumababa yung resistensya natin. Madali tayong kapitan po ng mga sipon, trangkaso, o mga pag-ubo po.
Mhm. Alright. Dr. Eric Tayag, maraming salamat po sa oras po ninyo. Magandang hapon po.
Maraming salamat at magandang hapon hanggang sa muli.
Alright, mga kaibigan, si Assistant Secretary Eric Tayag ang tagapagsalita po rin ng Department of Health. Ating po nakapanayam.
Sa mga nais makipag-ugnayan sa Responde, pakitext lang inyong buong pangalan, address at ang nilalaman na reklamo. Maaari niyo kami tawagan sa aming hotline Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga sumusulat po sa amin via snail mail, pakisulat din po inyong contact number para kayo agad matawagan. Narito naman ang numero at iba pang detalye maaari niyong tawagan at makipag-ugnayan. Maaari po kayo magpadala ng mga video sa amin na gusto niyo makita o mareklamo, tao man ito makaganapan, nakapaperwisyo sa inyo at gustong maaksyonan. At para mapanood ang aming mga previous episodes, i-like lang ang aming Facebook fanpage, Responde_Net25. Happy birthday kay Norvi de la Cruz, happy viewing kina Zed Trent, Yoko Murata at sa lahat ng estudyante ng Informatics Diliman na masugid po natin mga taga-subaybay. Maligayang panonood din kina Renz Brian Duran, LV Lore Alfonso o Adolfo at Rhea Mendoza de Leon. Maraming salamat po sa mag-asawang Ignacio Igne Manaog at Emmy Manaog ng ICSM Printers. Salamat din po kay Dr. Elaine Galvez at sa bumubuo ng Galvez Clinic. Ang Responde mapapanood nyo Lunes, Miyerkules at Biyernes, alas 5:30 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ang tangi po naming hangad, ang kayo matulungan, walang labis, walang kulang. Tugon, aksyon, ngayon, ito ang Responde. Ako si Onin Miranda, magandang gabi.